yun mga kadiskarte. traffic Tagaytay yun o no? shout out mga diskarte dito tayo sa Tagaytay Dito ang deliver natin. Doon yung papuntang Sky Ranch. Dito yung papuntang Nasugbo. Two drops tayo mga kadiskarte. Una dito sa Tagaytay tapos sa Nasugbo. Ayan yung ating unit. Nagsusukat pa eh. Kaya medyo wait wait muna tayo. Nagsusukat pa si Sir. Ayan, oh. Ganda ng panahon mga ka Makulimlim Dito tayo sa Tagaytay Hindi malamig mga ka <laughs> Pero makulimlim naman <laughs> Yun o oh wag lang umulan para uh, uh, hindi man tala yung ating pag-a-unload. Diba mga diskarte? Shout out sa lahat ng mga nasa biyahe. Ingat, ingat po. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Magandang tayo sa truck. Shout out. you shout out dito tayo Petron Tagay tayo dito si RD at balik na tayo sa ating truck you know biya biya ay na tayo papuntang nasugbo ating second drop shout out yan, tayo dito tapos na tayo dito sa ano Petron Tagaytay dito yan sa ano yun sa mga ano ba hotel Montecillo Dalawa kasi yung ano dito eh. Petron sa Tagaytay. Isa yung dun sa may lampas ng Sky Ranch. Tapos ito. Ayan. Sa mga kadiskarte. Punta na tayo sa ating second drop. Sa Al... Ay, Al... Nasugbo, Batangas. Shout out. Ingat lagi sa biyahe Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yung mga kadiskarte. Papunta na tayo sa second drop. May medyo na traffic lang po. Si so may ginagawa dito, may mga posting tinatayo sa gitna, yo. Ano yata? Yun ba Skyway ba yan or what? Dito parang ang kumain dito, mga diskarte, oh. Salamin lang ang pagita, ano na oh, yung Taal Lake na. Ciao routes. Eh mga diskarte. Traffic papuntang ano yan, Panasagbo yan eh. Kasi yung dito pa kabila, pa Manila, doon, Manasogbo. <laughs> Ayan, shout out mga kadiskarte Ayan mga katiskarte. Traffic, tagaytay. Ayan o. Oh. May ginagawa kasi dyan eh, yung ano, Mendes flyover. Kaya, uh, syempre. The traffic talaga. Tiis-tiis lang, dadaloy din ang ginhawa. <laughs> Yan talaga, pag may development, di ba mga kadiskarte? Sasakripisyo muna. Ayun. Shout out sa lahat na ng natatraffic ngayon dito sa Tagaytay, mga diskarte Konting haba lang ng pasensya. Dadaloy din ang ginhawa. Ayun Shout out. Ingat tayo sa byahe mga kadiskarte. Let's always ride 7. Let's keep on driving, trucking. Keep on trucking.